Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga sign of Cancer. At for the month of April twenty twenty-four, ang reading nito ay all about yourself. Ano yung pwede mong baguhin sa sarili mo, ganyan, and anything that you can control within yourself. So, meron tayong two spreads na susundan ng advice cards. Importante ito dahil hindi lahat ng bagay ay nakasalalay sa ibang tao. May mga magbabago tayo sa sarili natin at malaking bagay yon para umasenso tayo or mag-make change. Pwede nyong i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. And, uh, welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel nito ay magbigay gabay using light from above para may positive energies ang lahat. Kung hindi nyo pa, kung hindi pa kayo subscriber or follower, please subscribe para every month may aabangan kayong forecast for your sign. So let's start your reading. Two of Swords reverse, Nine of Cups reverse, King of Swords reverse, the Hermit, and Justice card in reverse. Okay. First card. <clears throat> Nakikita ko sa inyo na right now, kayo mismo, um, very ano kayo, very, kumbaga yung deciding power ninyo, very strong naman, no? Kumbaga, hindi naman kayo nahihirapan kung ano yung mga, uh, kumbaga, may sense of sure kayo kung sino kayo, kung sino, kung sino kayo. Okay? Um, nasa tamang landas ka ba? Uh, Nine of Cups, pagdating kasi sa um, expressing yourself when it comes to your feelings, uh, hindi masyadong, uh, sakto, no? Parang nakikita ko, hindi naman siya sobrang bad, no? Pero nakikita ko that there are, uh, spaces to improve kasi Nine of Cups in reverse, eh. So that means, that means yung mga, mga masasayang bagay na dapat, uh, ina-express mo, hindi siguro masyadong nasasabi, no? Or there's a need for you to be, uh, to see na may mga loving, uh, energies naman or, or, uh, or anybody around you na nagbibigay sa inyo ng ganong feeling, no? So, King of Swords in reverse, ano ba yung mga nagpapahirap sa iyo ngayon? So, King of Swords, ikaw mismo. Ah, minsan, kulang sa action. Yun yung nakikita ko. So, you need to really take some actions and huwag ka masyadong, uh, nagpapahinga or huwag masyadong, <laughs> ang pangit naman na hindi magpapahinga, pero huwag ka masyadong tama din. Ganun na lang. Huwag ka masyadong tama rin kasi pagka minsan you have the ideas, I think you really need to move forward, no? You really need to take action. Okay? So, The Hermit. Ano ba yung mga, uh, nakakatulong sa'yo ngayon? Alam mo, somehow, uh, nakikilala mo din naman yung sarili mo. You are, you are realizing some mga, sa mga nangyayari sa'yo na parang, uh, nagkakaroon ka ng liwanag about yourself pa. Kumbaga nakikilala mo yung sarili mo that, um, may mga siguro na rediscover ka sa sarili mong bago. And d- dahil doon, mas alam mo kung paano i-handle ang mga, uh, ma-, mga pangyayari sa paligid mo. Okay? Justice in reverse. Ano ba yung, um, magbibigay sa'yo ng tulong talaga to really move forward in sa sarili mo? Uh, justice in reverse, ibig sabihin, um, hindi mo kailangan, uh, hindi ikaw yung kailangan gumawa or mag-isip ng kung ano mang, uh, kumbaga, sabihin natin from the very word na judge, diba? Hindi ikaw yung kailangan mag-judge. Hindi ikaw yung kailangan na magbigay or magsabi or mag, mag-utos na ganito dapat ang mangyari sa kanila or sa, sa inyo, ganyan. You know, you just let the universe, uh, ha- happen. Hayaan mo lang na sila ang, na universe na ang mag, kumbaga ipas-ubaya mo na sa Diyos. Ganon. So, um, minsan kasi, um, may mga gusto tayong i-control sa sarili mo natin at sa ibang tao, pero hayaan mo lang na yung, yung Diyos, kumbaga gawin mo lang kung ano yung mga, uh, good deeds and gawin mo lang yung mga na, yung mga responsibilities mo, ganyan, and do, do it with happiness and love. And yun yung hayaan mo na ang ano, ang, ang Panginoon, okay? So kuha tayo ng next na cards natin. Next na spread. You have the Emperor, Three of Discs or Three of Pentacles, Justice, Wheel of Fortune, the Hermit, King of Cups, and Five of Wands. <clears throat> Okay. Okay. First card, the Emperor. Ayan eh. Uh, very sure ka naman kasi sa sarili mo and parang, alam mo, medyo yung intuition mo, medyo strong din siya, no? Yun yung na-, napapansin ko dito. So, so maganda yung, uh, Kumbaga yung, yung capabilities mo and yung, yung strength, yung, yung mga, yung ikaw, kung ano yung capabilities mo, mga kaya mong gawin, very, ano eh, very mataas. Minsan hindi mo lang siya nagagamit kasi somehow it's either tinatamad ka or parang somehow hindi mo binibigyan ng pansin yung mga kaya mong gawin. Um, second, uh, you have the three of three of this or three of pentacles. Ano pa yung mga nag, nagpapabagal sa inyo? Minsan yung iba sa inyo masyadong marites, masyadong nagfo-focus sa ibang bagay, yung kumbaga binibigyan mo ng oras yung mga bagay na hindi naman, wala namang kwenta, okay? So yun yung mga medyo nagbibigay sa inyo ng, uh, mabagal, bumabagal yung improvement mo sa sarili mo. Next is you have the Justice card. Ayan na nga eh. So, ano ba yung bagong, ano ba yung pwede mong i- ilagay sa sarili mo na, uh, maging mas, maging mas maayos, no? Yung, yung energies mo. Uh, hayaan mo nga na ito, si universe, ang mag, mag, magsabi at magbigay. Siya nga yung i- gawin mong, uh, batayan or siya yung hayaan mong siya yung mag-decide for, for you. Uh, kung ikaw naman sa sarili mo, just be, just be fair. Ikaw lang mismo, just be fair. Huwag kang, huwag kang masyadong, huwag kang namanggulang kung may, kung, kung may bagay na may mga tao na nagbigay sa'yo ng parang sama ng loob, hayaan mo na lang na ang universe ang gumawa ng mga bagay-bagay. Ano? Wheel of Fortune. So, uh, ayun no, parang may mga dumadating sa iyo, may mga dumadating na, uh, hindi ko alam kung swerte to or, or opportunities eh. Pero, ayun, sabihin natin opportunities or may mga makikilala ka and then it's giving you that, it's giving you that option na, oh, pwede mo tong gawin, ito, pwede mong, ano, try mo lang, ganyan. So, Wheel of Fortune, no? So, be, be, ano, be very, uh, be very, pansinin mo lang, okay? Pansinin mo lang kung ano yung mga dumadating. Five of Wands. Um, ay, hindi pala ito. <laughs> Sorry. The Hermit. Ito pala yung final card. The Hermit. Uh, The Hermit, ito, unang-una is kailangan mong hanapin yung sarili mo eh. Kailangan mong hanapin sa sarili mo kung sino ka ba. Sa dami ng, sa dami ng nangyayari sa buhay mo, sino ka? And ano yung liwanag na pwede mong gamitin para mahanap mo ang, ang actions na pwede mong gawin? Kasi para kang nasa isang ano eh, parang kumbaga parang yung environment mo, parang lahat madilim, tapos Paano mo hanapin yung, yung mga bagay-bagay. So, ikaw mismo yung may liwanag and hanapin mo yun. Ano ba sa sarili, hanapin mo sa sarili mo, ano ba yung pwede mong gawin na ikaw mismo, na totoo sa sarili mo, true to yourself. And yun, yun yung una mong hanapin. Kumbaga, hi-, tinitignan mo muna sa sarili mo, ano yung values mo. Then you have the King of Cups. Um, King of Cups, sinasabi sa akin na parang kahit hanapin, kahit, uh, may distractions na sinasabi ng mga ibang tao or ginagawa ng ibang tao na parang minsan, uh, syempre, hindi mo maiwasan na, na, na naapektuhan ka emotionally, nagagalit ka, naiinis ka, ganyan. Pero kailangan mong i-master sa sarili mo kung sino ka. Huwag mong, pag nahanap mo na kung sino ka, huwag mong iwawala sa sarili mo kung, kung ano yung identity mo. Huwag mong hayaan na mabago ka ng ibang tao. Kung kaya mo daw gawin lahat yon, then you can master yourself as this person na kahit ang dami-dami nang gugulo sa'yo, kilala mo kung sino ka and kilala mo ano yung values mo. Okay? Ayan yung sinasabi sa akin. So, yan po ang reading ninyo para sa inyong sarili. Always remember, sa lahat ng gagawin nyong, uh, desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.